Magbablog.
Pupunta daw kami ulit ngayon.
Hi guys! Welcome sa vlog ni Mami. Pupunta kaming Olep for today's video kasi magja-jogging-jogging kami dun. Ito-try ni Bembem yung bike niya at mamaya ipapakita namin sa inyo yung bike niya. Para makita niyo. Ang ganda ng bike niya. Bago daw yun. Regalo nila Mami nung birthday niya. Kuya, ngumunguya-nguya pa siya. Ngayon, bibili kami ng pandesal muna para may mangangata kami sa Olep. Ito kami sa Muzon. Ayun si Daddy, oh. Nakapila. Ayun yung pandesal. Ayan ang Muzon. Ganda ng langit. Si Bembem, so pretty. Diba, Bem? Say, hi, vlog! Say, Bem, hi, vlog! Hi!
Inay, chocolate mo.
What? Chocolate. Chocolate. Ayaw mo na? Ayaw na? Ayaw na? Ah. Ayaw na? Oops, nanaw yan.
Yun o, lagayan.
Ilang minutes? Ilang minutes?
Yan lagay, no?
Ah, ilang minutes ka lang.
May kahit ilan, basta ano. Yan, lagayan.
Diyan muna kayo, guys.
Ay!
Mm-hmm. Bad. No. No.
Eh, daddy yan. Hmm.
Okay, guys. Pagsakay dito ni Daddy, punta na kami, diretso na kami sa Olep para mag-jogging doon. No! No, no yan. Sige ka, andar tayo.
My my
Pagmasdan niyo muna ang kagandahan ng Muzon.
my
Ah, dito, dito, dito.
Charot! Oh, nauntog ka na.
Ah! Dito, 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 mami. Mami, alis. Ah, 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 ang bigat, ang bigat, ang bigat.
Bigat talaga ng batang yan. Oo.
<laughs> Ang bigat, ang bigat, ang bigat.
So, yun guys.
what what
Water, water, ayan, yan. Water.
my my
Ayan, yan, water mo.
my my
Ayan, yan.
So, ayun guys.
Water mo, no?
Tingnan niyo yung langit. Ang ganda. Diba? Ay, malapit na si Daddy kasi isa na lang ata yung bibili tapos siya na. May hawak pa siyang lalagyanan, guys. Look.
Hello, daddy.
Ayun guys, oh. May hawak siya lalagyanan.
Nasaan, nasaan yun? Oh, yun, oh, yun.
Alam nyo ba guys, ang ganda dito.
Ayun, oh.
Charot! Charot.
Ayun, oh, yun, daddy. Oh, nakaupo pa, oh. Daddy, oh, nakaupo.
Ang ganda ng langit.
Oh, nakaupo pa, oh.
Oh.
Mm, daddy.
Perfect ang langit.
Tingnan mo si Daddy nakaupo pa.
Mamaya makikita niya ko kasi bibidyo si Mami mamaya.
Tingnan mo. Ayun. Ayun.
Ayan na si Daddy, papasok na dito. Buti naman. Buti naman. Ayan si Daddy.
Wow!
Say hi, Daddy.
Hello?
Hello.
Wala ba?
Let's go na sa Olep. Let's go.
Wow!
So, ayun guys, papunta na po kami sa Olep.
May, may tinapay.
Tapos maya-maya, ma- nandun na kami.
Mm. May tinapay si Bembe. Mm.
Ayun na po, papunta na kami.
Wow! Sarap. Mm, init, init, sarap. Init, init pa. Maya konti. Init tubig alam, tubig alam.
Ha, ayun.
Init pa eh.
Ito na kami.
Yamig yang yamig.
Hindi naman yamig yan ah. Water mo? Hindi naman yamig eh. Init nga yan.
Ay, paabot ako water ko dyan sa gilid. Yung pink na lagayan. Ay, na what Aqua Flash.
Mm. Fine.
Pink na Aqua Flash. Aqua Flash.
Mm. Sa'yo na ito, di ba?
So, ayun guys.
Sa'yo na nga ito eh. Sabi ni Paul, sa'yo na daw eh. Di ba?
At traffic lang kami.
Ang daming baon ni Bembe.
Pero maya-maya nandoon na kami.
Baon na. Baon talaga.
Ginagawa na ulit yung ano, ano kayang gagawin niya? Inalisan ng R C B C.
Ay, oo nga no. Ginagawa eh. May nag-upa na siguro.
Oo.
Kaya lang mali, malaki yung sa R C B C doon sa ano, sa may Save More. May ano pa sila ah.
Lawak eh.
So, ayun.
Yung bingguhan dati.
Ito gawin niya kainan to, pwede to.
Don't worry guys. Pag ako ang nagbablog sa account ni Mami, maingay ako. Kaya makinig kayo ng ma maigi. <laughs>
Oh. Gagaling na yan ang bebem. No, gagaling mo yun. Oh, inom kami mamaya pagdating namin.
So, ayun.
Galing sa Olive.
Samasin kami.
Diba? Oh, subukan mo. Hindi na rin. Mainit eh.
Kaya yung isa. Kaya yung isang pandesal mo eh.
Pandesal.
Init eh.
So guys, dapat lagi kayo may rosary pag aalis kayo, pagdasal kayo, para di kayo madisgrasya.
Init eh.
Okay?
Init eh. Mm, mm, mm.
Tandaan niyo yun. Ayan o, nakasabit siya dyan.
Don't really touch yourself. Ah, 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 mm. Ay, ah, mamaya open natin yan. Mamaya, mamaya, mamaya kami sa ulit.
So, guys, update namin kayo pag nandun na po kami sa Olep.
Ah, mm. Mm. Ay, ano yan? Sombrero ko yun ah.
Kasi traffic pa guys, so.
Mm.
Traffic pa po siya, kaya, ayun, umandar na guys. Teka lang.
Mm. Ay, anong kurenta yun?
Pero mamaya magta-traffic ulit yan. Look. <laughs> Look.
Cake, um, namin.
Oops, nakikita yung plate number sa harapan.
Yamig.
Okay, guys.
Mm.
Mm, <laughs> ang ganda. <laughs>
Oops.
Ano yan?
E-bike na yun.
Tara guys, bili tayo e-bike. Alam nyo guys, mag-subscribe na kayo kay Mami Alice para ano, para may pambili na kaming e-bike.
May pambiling e-bike.
Kawawa naman yung mga baby namin dito sa bahay, oh. Hindi na po sila nakakagala. Siyempre guys, pag kasi kotse yung gamit namin, paano kami makakagala, 'di ba? Kasi, ano, si malaki. Yung e-bike sakto lang, kaya mag-subscribe na kayo para hindi ano, para hindi na kotse gamit namin.
Gala-gala lang sa malapit.
Pag ano na kami, maggagala-gala sa malapit.
Ay, diyan ka lang. May pulis, may pulis.
Hala, may pulis. Lagot ka.
Diyan ka lang. May pulis.
Hulihin ka ng pulis.
Oo, mamaya na, mamaya ka na dito.
Lalagot.
Pag wala ng pulis.
Wala lang pulis. Bawal ka dito.
Bawal ang bata dun eh.
Bawal ang baby dito.
Wala na.
Potato corner.
Wala na.
Wala daw. Wala na daw.
Wala na.
Ay, mamaya na lang.
Bawal pa din.
Kasi nasa ano, pupunta ka tayo. Oh, wala na. Wala na daw.
Wala ng pulis.
So, ayun guys. Malapit na kami. Malapit na. Nakailang malapit na ako guys. So, ayun guys. Meron ditong simbahan, no? Magsimba din kayo dyan. Kasi dyan ako nag-aral dati ng kinder ata yun. Diyan. Pero di ko alam kung meron pa ding school dyan nga hanggang ngayon.
Hmm.
Wala na ata eh.
Yung, yung, yung classroom nyo noon, nasa bus eh, no?
Ah, ah, bus. Bus yun eh. Doon na sa likod. Doon sa guys.
Wala na eh.
Wala na siya guys.
Hmm. Mama. Mama. Asan mama?
Nanggal na guys.
Birthday yan.
May ginawa na ditong kainan, no?
Ay.
Hmm.
Korean Mart.
Ayan guys, malapit na kami.
Ah, birthday ni Lola mo. Ngayon eh.
Doon na lang banda sa may unahan.
Happy birthday. Sabi mo, happy birthday, Lola. Ay, hindi si Mami, si Lola. Lo, hindi, hindi ako.
Okay.
Si Lola Maris.
Ayan guys.
Dapat pala tinawagan mo lola mo, Bem.
Tawagan natin mamaya.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Oo. Wala ba kamong pang Mang Inasal dyan?
Mang Inasal. Ay. Mang Inasal, baka naman.
Sa Lola mo, happy
Charot.
Bikini man.
birthday.
Baka naman. <laughs>
Ha? Ikaw magsabi mamaya.
Favorite namin Mang Inasal.
Pag nandun tayo sa ano,
Favorite.
sa jogging ka, di ba?
Favorite.
Ay, ano yan?
Ano kami, die hard fans kami ng Mang Inasal.
Ano yung Die Hard?
Loyal.
May sugat?
Ah, loyal.
Ah, may sugat.
Loyal kami. Sana loyal.
Kuto?
Guys, pero wag nating ibahin yung usapan. Mag-subscribe na kayo para ano, makabili na kami ng <laughs> e-bike. <laughs> Iniiba natin ang usapan, guys, eh.
<laughs>
Kailangan natin ng e-bike, guys.
Para, uh, ano, para masaya-masaya.
Ang pasyal-pasyal ni Bembem.
Alcohol.
Yes, guys. Kasi pag, ano, pag nakamotor kami, di kami kasya. Apat kami. Sige kayo. Baka malaglag kami niyan.
Mm,
Mag-alalak pa kayo sa amin. Di kami makapag-post ng bagong video. Diba? Para mas maganda, guys, ano, mag-subscribe na kayo para happy-happy lang. Ah, diba?
Yes, ka na eh.
Ano ba, guys? Guys.
Loko, loko no. Hmm? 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 Oh, pandesal, pandesal.
So,
Oh, malamig na. Malamig na. Mm. Ah, start mas mo? Kasi ang
so ayun guys, nagmumukbang na po sila sa likod. Mamaya makikita niyo po sila. Pag ano doon na tayo sa Olip. Ayun yung Olip! Ayan! Doon, yung may pumasok na ano. So, ayan na, nandito na tayo.
mm.
Pagpunta niyo na Olip, makikita kayo statue, statue doon. Ayun, oh. Tapos may aso pang tumatakbo. Ay, kala ko aso. Hindi pala aso yun. Kala ko aso. Okay guys, pagpasok niyo dito, may makikita kayong guard. Of course guys, may guard.
Mm.
Tapos may
Yehey!
Gubat na si Bembem.
nakalagay, stop. Stop it.
Yehey!
Let's stop this.
Dada lang!
Diba?
Lalo kami guys.
Open down.
Salamat kuya.
Thank you.
So ayun guys, pagpasok nyo ng Olip, malawak dito.
Sabi.
Pwede din kayo dun sa may baba. Tapos, huwag na tayo magsalita. <laughs> Siyempre guys, ang Olip ay cemetery.
Ay,
So marami ditong Peggy Bells. Doon guys, banda, marami doon parang ano, parang bahay na libingan. Ayun no, meron din doon. Ta pero karamihan dito sa lupa. Siyempre guys, lupa talaga.
Si Redford White ka mo dito naka.
Si Redford White guys, doon siya banda. Dito siya nakalibing. Doon. Ayun guys, oh. Ay, hindi pa pala. Wala pa. Asan ba yun? Hindi ko makita.
ayan, si Redford White saka si
Yun.
Ah, saan?
Delia Flores.
Ayun no, yung may ano. Yung may picture.
Ayun. Ayun guys, sa may picture. Ayun.
Eh,
Ayun. Wala, wala na. Nawala. Ayun.
kay Delia Flores.
Ayun guys. Yung may picture. Siya si Redford White.
Hmm?
Kaya pumunta na kayo dito kung gusto niyo makita yung libingan niya.
Oh.
Ayan. Ayan, yung mga yan, hindi po yan bahay. Libingan po yan.
Okay.
Pero pwede po siya maging bahay. Pag, lalo na pag mayroong mga dadalaw, ganun.
Okay.
Para pag umuulan, hindi sila mauulanan, may masisilungan sila.
Hindi daw you open. Kasi ano, pupunta tayo doon.
Kaya guys, ganun din ipatayo nyo kung, kung kunwari lang. Meron.
Ay, may electric pan siya.
May electric pang hawak si kuya.
Dito ko pa dyan.
So, ayun guys, ganyan po kalawak dito. Pwede kayo magpatayo ng bahay dito. So, ayun guys, ang dami pang puno dito. Buti na lang hindi pa napuputol.
Okay.
Alam nyo guys, kung ako sa inyo, wag niyo putulin yung mga puno. Para hindi tayo binabaha guys.
Eh, meron din siyang bike oh.
Para hindi tayo binabaha guys.
<laughs> May bike din yung baby.
Oh, ang cute! He.
May dala din silang bike oh.
May bike siya malinggit. Malinggit din.
Ala, same sila ng bike ni Sabi. Medyo malaki lang yung kay Sabi, onte.
Kita mo, Bem? May bike din sila?
Cute. Ang cute niya guys. So, ayan guys, doon kami banda or doon. Ah, ayan guys, dito po kami liliko.
Oh, I want bike. I want bike daw.
Ano, dito na po kami sa Olive. Tapos dito po guys, magtatakbo-takbo na kami.
I want bike.
Bababa na kami. So, may nagbo-boxing doon guys, pero wag na natin ipakita guys.
I want bike. I want bike.
Boxing.
Oh, wag mo na ipakita yung na-knockout.
Knockout. Wag naman. Baka mamaya magulat sila nandito sila.
Dito na si Bem Bem.
So, ayun guys. Palabas na tayo. Dito na tayo sa Olep. Ayan guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda dito. Presko din dito guys kasi malamig. Aray ko. So, ayan guys. Ayan. Tingnan nyo kung gaano kaganda dito. Pagmasdan nyo na lang talaga.
Bakit yung alcohol ko nandiyan na?
Guys, malawak to. Promise. Parang kasing laki nyo yung... Ay, mas malaki ba yung oval dito, di? Or kasing laki lang din ng oval?
Ay, malaki to.
Malaki to. Mas malaki daw to, guys. Sabi sa inyo eh. Mas malaki to, guys, kaysa sa oval. So, guys. Ay, dito kami. See. So, ayun, guys. Aalis kami. Ay, aalis kami. Nandito na kami. Ayan.
Bem, kunin mo na yung ano mo, bike mo.
Ayan.
Dito ka na, kunin mo na yung bibidyohan kita pa.
Ayan, guys.
Pakita natin kay mama.
Teka lang, guys. Sorry, guys, kung magulo itsura ko kasi kakagising ko lang kanina and kakatoothbrush ko lang. Pero,
Oh, yan ang bike ni Bem.
naghilamos naman ako, guys. Malamang, guys. Pawisan talaga ako kasi mainit kanina. Tas, ayun.
Harap mo dito, mami.
So, ayun. Ayan na sila. Ayun yung bike, yo!
Sakay na lang. Oo!
Tumba pa. Ayan yung bike, guys.
Wala, sablay. Hindi pwede pakita to. Ulit, ulit. O, tamaan, mami, tamaan.
So, ayan. Pupunta lang ako doon, guys. Para, wala lang, gusto ko lang. So, i-enjoy nyo lang yung life nyo. Huwag kayo magpakapagod.
Sabi ni Nobita sa isang episode nila, ang buhay dapat ine-enjoy mo lang. Huwag mong pagodin ang sarili mo. Pwede mo pa yan gawin mamaya. <laughs> So, ayun guys. Iikot ako kasi gusto ko makapag-exercise. Kasi pag nasa bahay ako guys, puro lang ako higa eh. Higa, tas hugas plato, tapos higa ulit, tas kakain, tas matutulog. Guys, gusto ko na naman mag-relax, relax. Relax? Gusto ko naman po mag, ano, mag, ano yon? Gusto ko din po mag, ano, maggala-gala, maglakad-lakad. Kasi, nakaraan pa ako guys, hindi nakakapaglakad ng malayo. Ito na nga oh. Magpapainit ako dito. Maaga pa naman. Hindi ko alam anong oras na. Basta maaga pa guys. Bayo na sila doon. Ang lamig ng hangin. Ang sarap. So, ayun. Ito kami. Ikutin ko to buong to. Ikutin ko hanggang dun. O, diba guys? <laughs> Sa sobrang, sa sobrang hindi na ako nakakapaglakad-lakad. Ang bilis ko nang mapagod. Ayan guys, pagod na ako agad. Pag ako bumalik doon, <laughs> natatakbo ako mamaya. Pagpababa na. Sana hindi ako mapatid kasi naka-heels. Ang laki ng heels. Ang laki nung sa, ano ko, tsinelas ko eh. Kaya lang guys, napapagod na ako. So, di ako pwede umupo kasi mainit. Hangin dito, punta kayo dito. So, ayun guys, ito dun sila. Napapagod na ako guys. Ano sila guys, oh. So, ayun guys, tignan nyo kasi yung paano tatakbo, ganyan kataas tsinelas ko. By the way, tsinelas ko sa TikTok shop ko lang yung nabili. Siguro mga two hundred plus lang. Plus? Plus lang. Pagod na ako guys. Sakit na ng paa ko. Na guys, nangalahati na ako. So, ayun guys. So, ayun guys, may naglilinis dun ng ano, ng mga lupa-lupa. Nagtatabas.
Alam nyo ba guys, pag nagtanim kayo ng mga na ganyan-ganyan, ang sabi ng teacher ko, wag daw po kayong magtatanim sa sa mga madadamong lugar. Or, sa, ang sabi lang ha, sabi nila, mahirap daw po kasi magtanim sa mga madadamo. Kasi yung prot, yung ano, yung, yung sustansya na dapat ibibigay dun sa halaman na, ay sa tinanim nyo, mapupunta na siya sa damo. Kumbaga parang mag-aano sila, mag-aagawan sila sa, ano, sa, saan tawag dun? Mag-aagawan sila sa, sa sustansya ng, basta sa sustansya, B. Basta ganun daw yun. Kaya kung magtatanim daw kayo, wag daw, ano, wag daw sa mga madadamo kasi, ayun nga, kukunin ng damo lang yung ano, kukunin lang daw ng damo yung sustansya na dapat dun sa itatanim mo. Ganun daw yun. Pero, ewan ko, kasi di pa ako nagtatanim eh. Di kasi ako mahilig magtanim, guys. Ay ko, <laughs> pagod ako. Ayun na, malapit ako sa kanila. Sa wakas, nandun na sila. Ayun, naikot ko yan. Pagod ako. So, ayun. Chika-chika lang ako for today's video. Alam nyo ba, guys? Minsan lang talaga akong sumali or mag-vlog gamit cellphone ni mami kasi ano, palagi, palagi, ano, palagi silang, palagi akong wala. I mean, ano doon ako palagi, pero wala akong sa mood mag-vlog. Pero, nag-vlog din ako dati. Di ko lang tinuloy kasi tinatamad ako mag-edit. Di ako marunong mag-edit. Kaya, ano, kaya, ayun. Hindi ko siya pinush. Hinayaan ko. Ayun guys, so, paalis na sila. Ayun sila. Oh. Babike din sila. <sighs> Putang ina. So, ayun. Lapit na ako. Pagod na ako, guys. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayun na sila, oh. Ayun na yung kotse namin, oh. Ayun, guys, yung sinasabi ko. Sabi ko sa inyo, wag mag-subscribe na kayo sa amin para... Daddy! Susi! Bukas! Di na! Pagod na ako. Kukwentuhan ko mga viewers nyo. Yeah. So, ayun guys. Ito tayo sa harapan. Mainit, guys. I swear. Sobrang init. So, ayun. Init! Sobra. Sobrang init kung alam niyo lang. Sobrang init.
So, ayun. Ang init! Sabi, ayun na, picture tayo. So, ayun guys. Dito lang ako. Lakad-lakad lang ako guys. Kasi, pagod tapos na ako maglakad actually. Actually! <laughs> Sila naman maglalakad kasi ano. Tapos ko na ilibutin niya no, simula dito, doon, doon, tapos ikot doon, tapos balik dito. O, diba? Nakailang steps din ako doon. Siguro nakabawas na ako ng ilang calories. Calories! <laughs> Sorry guys, ganito talaga humor ko. Ang, wala lang guys, ganito lang talaga ako. Sorry na. Hala, sobrang O A. Ah, ayun. Ang ganda talaga dito. Alam niyo ba guys, na ang Olip ang isa sa mga favorite spot ko kasi tahimik dito eh, tas mahangin. Mainit lang pag ano, mainit lang pag pag pinagpawisan ka na yun, mainit talaga. <laughs> Siyempre guys, pinagpawisan ka na nga eh. So ayun, wait lang guys, kakain na ako kasi nagugutom na ako guys. Ayun, may baon kami biscuit to. Aray, natuga pa ako. So guys, teka lang ha. Pause ko muna to guys, kasi twenty-three minutes na po siya. Yun guys, wait lang po ah. Say, bye-bye muna. Babalik ako mamaya. Babalik, basta babalik ako mamaya. Bye! Ha?